So my name is Queen Hera. May nag-DM sa akin saying na yung anak ko ay nakita sa isang dark web. Naka-edit yung mukha niya sa isang private part ng isang lalaki. Sobrang heartbreaking nun. I'm here today because my daughter became a victim of deepfake. The malicious use of her identity and likeness was directly connected to the issue of online and manipulation. As a content creator, nagpo-post po ako ng mga normal video, picture ng anak ko, and one day may nag-DM sa akin saying na yung anak ko ay nakita sa isang dark web. Nakita ko mismo yung picture niya, naka-edit yung mukha niya sa isang private part ng isang lalaki. So as a mother, sobrang heartbreaking nun.
Sa ngayon po ba, yung AI-generated images ba ng anak nyo are still online?
Na take down na. But I don't think na lahat ng yon kasi sobrang laki po ng dark web. Siguro nag-circulate pa rin and yung iba nabebenta pa din. As a mother, it has been heartbreaking and deeply painful to witness how this affected her well-being. So wala pong magulang ang gustong makita na ganong kalagayan ng anak. This is very cruel and degrading.
Bilang nanay din, nakikiisa po ako sa heartbreak nyo. Lahat po kami dito sa komite ng mga magulang ay nakikiisa po sa pinagdadaanan mo.